Parang may kabaong ka rin. Hindi ka kakainin ng bulate.
Ah. Hindi na ako, hindi na siguro ako mamatay, Duga, kasi ako yung nagdala sa aking ano.
Bakit? Diyos ka ba?
Ha?
Diyos ka ba?
Hindi, ako yung nagdala sa buhay ko. Tangina!
Hindi ko naman dinala yung buhay mo. Tama naman sinabi mo, ikaw ang dinala sa buhay mo.
Musukol ka, uno, dos!
Takutin mo ako na ng ano, numero.
Ha? Salig ka na imong parang P C ni Badan? Mura na akong iikog siya. Manawagan dito, tol. Dala yung P C nito, tol. Kay kugon ka ni Bert. Oh. Ang P C ni Badan, salig ka na.
Tolbadan! Gapusa si Bert sa imong P C, Tolbadan!
Pastilan. Tingnan natin kung uh, ano siya sa ka akin.
Eh, nabuang na na eh. Baliw! Baliw! Baliw na to! Baliw!
Salig ka na yung imong kauban nga vlogger si S G Under zero one. Nga hindi pa nadakip. Ngayon, siyang, siyang, siya, siyang isusunod namin. Hindi niya alam nga ilang tauhan ko. Yung naubos niya mga tauhan ko, hindi ko alam kung kanino yung tauhan. Kasi ang tauhan ko, tinatawagan ko siya lahat. Kompleto pa. Hindi pa na iwat na. Hindi pa siya nabawasan. <coughs> Tangina.
Ah.
Wala, wala na ka makawalan niya, Duga. Mamaya, pakainin kita ng tayo mamaya.
Pag makawala ako dito, patay ka sa akin, Bert.
Ha?
Patay ka sa akin.
Patay, sa, patay?
Patay ka sa akin.
Paano ka mo papatayin? Baka kayo yung papatayin ko. Isa, gusto, gusto ko, gusto mo? Isama ko kayo sa pamilya mo? Ha?
Huwag niyo damay ang pamilya ko, Bert.
Baka mamaya tumawag na yung kasamahan ko nga ma-, makita na yung pamilya mo. Hindi ko alam kung sinong kasama sa pamilya mo. Ha, mag Alam ko, pinuntahan yung bahay mo, wala, wala raw yung ano, yung asawa mo doon.
Oh.
Tumawag siya sa akin. Kahit anong oras, minuto, oras, tumawag siya sa akin kasi minunit, gimonitor kanila ang pamilya mo. Maliit lang talaga itong ano, Duga. Madali lang yung makita yung pamilya mo, huwag na kayo mag-alala. Iano mo lang sa kalimot yung pamilya mo para hindi na kayo masakit yung dugan mo.
Kung mapatay mo ako, Bert, may ibang duga na usik sa'yo.
Duga!
Siya ang habol sa'yo.
Duga! Duga siguro! Duga siguro sa may-ari!
Si Duga Liit.
Ha?
Si Duga Liit. Alam ko, ipaghiganti niya ako.
Duga liit. Yung anak mo, ha?
Oh, matapang nga.
Yung batang tirador, ha?
Oh,
Akala mo, makaano siya sa akin kahit anong dadalhin niya.
papatay ko siya.
Ah.
Ipagaganti niya ako, Bert. Buti pa, pakawalan mo na ako.
Ako ba, ako ba ni Modoga, huwag ka nang magpaano pa sa, magpainit sa utak ko. Kung gusto kang pakawalan kita,
Pakawalan mo ako.
mag-ano ka, magsabi ka ng ano sa akin, nga hindi makainit sa utak ko.
Pakawalan mo ako. Sabihin mo.
Dagdagan mo pa yung mga problema ko. Putang ina ka.
Sabihin mo, anong gusto mo, Bert? Pakawalan mo lang ako.
Ah, pakawalan kita.
Anong gusto mo?
Mamaya na kapag makita ko na yung asawa mo. Pumayag ba ka? Pakawalan kita. Yung bar, yung kambyo, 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 yung barter sa'yo, yung asawa at anak mo. Ano, pumayag ka sa decision ko o hindi?
Hindi, patayin mo lang ako.
Aw. Yun, yun ang gusto ko.
Hindi ako papayag.
Papatayin kita.
Hindi ako papayag. Gagalawin mo yung pamilya ko.
Hindi ka papayag?
Hindi ako papayag.
Ha?
At yan ang dahilan na hindi ko sasabihin kung saan sila ngayon.
Ah. Kahit hindi ka magsabi. Tatlo ang drone ginagamit ng mga tauhan ko para magmonitor sa mga vlogger kung nasaan sila ang lokasyon para madali ko lang mapuntahan. Kasi anytime, anywhere, madali lang ako kasi pwede akong ano, marami akong magagamit.
English-English ka pa, hindi ka naman marunong eh.
Hindi marunong? Astila ni Muduga.
Bubo ka, bubo.
Panawagan na sa mga kauban. Kinsa gisaligan mo mga kauban. Ipari. Paano mga kauban, manawagan tanan kauban nimo. Kasi kauban nimo nga kuan. Tanan kauban nimo nga nag-on duty sa vlog ron. Kahit wala nag-on duty wala, damay-damay na kayong lahat sa akin.
Maghanda ka na, Bert. Papunta na sila dito.
Papunta. Sabihan mo, sabihan mo kung magkano sila lahat, kung kaya ba nila ako harapin.
Paghanda mo yung one, ihanda mo yung one hundred. Huwag ka lang tumakas. Huwag ka lang magtago.
Hindi ako hindi ako tumakas, hindi ako tumago.
Huwag mong pagtaguan yung mga kasama ko.
Kung gusto lang humarap sa akin, harapin ko sila. Putang ina kayo. Ano, tutuloy na kaya?
Gawin mo.
Ha? Gawin na ya, mamaya na.
Gawin mo. Ah, aray. Aray.
Tangina ka. Kamusta? Ah, mga idol, ito ka. Ito ba yung area ko? Ha? Mount Panggubahan, ito po. Tangina nyo. Alam nyo, ito yung location, may ma... Nabay na kato dito. Wala! Ano? Makalakad na ka?
Paano ako makalakad dito? Tinatali mo pa ako. Buwalan mo ako dito.
Para makalakad ka, tatanggalin ko yung tali mo. Ha? Tangina ka.
Buti ka. Binabigyan pa kita ng butas ng hayop ka. Ha?
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Gago ka.
Ah! Ah! Ay! Ay! Ah!
Ngayon,
Oh.
anong gusto mong anong gusto mo gagawin ko? Eh?
Ah!
Eh?
Aray! Ah!
Ha? Ngayon. Hindi kita hindi ka makikita, Duga. Hintay ka lang. Ha?
Kung takip sa mata ko para makikita ko kalakad.
Ah, ami, ami kamay mo, ami kamay mo.
Ay! Ah! Ay! Ah!
Kamay mo. Ibigay mo yung kamay mo para bitawan kita. Eh. Ibigay mo yung kamay ko.
Ah! Ay!
Ito yung tinali ko sa iyo. Kahit itak, hindi hindi ma hindi ma hindi hindi maputol kahit itak 'yon. Ha? Eh, tumayo ka na kung gusto ka ma, gusto ka lumakad.
Hindi ako makalakad. May takip mata ko.
Ha?
Buksan mo mata ko.
Marami ka pang request. Ha? O, konti lang. Isang mata lang. Taptapan yung isang mata. Isang mata lang yon. Ha? Isang mata lang yon, Duga. Ah, isang mata lang yon, one eye. Commander Duga, one eye. Oh, sige. Lakad na. Tangina ka. Tayo. Tayo na, Duga. Ipakita ko sa iyo yung babae doon sa may kampo. Kung kanino yung asawa, kung kilala mo ba siya. Ha? Tumayo ang sarili mo. Kung kaya itayo mong sarili mo, buti lang, buti, binigyan kita ng butas, putang ina ka. Ha? Eh, tumayo ka, tumayo. Tangina kayo. Tanawa ang location ako dito. Ha? Nabang nabay ka pa rin ang area inani dire? Ha? Oh, mo na yung location sa Mount Panggubaan. Oh, nakikita niyo yung location sa Mount Panggubaan? Ito pa yung location sa Mount Panggubaan. Ha? Sige, lakad! Ano?
Lalakad ka! Sinig, barilin kita. Ha.
Hindi ako makakita.
Makakita! Humarap ka dito, humarap ka! Ha? Gusto ka makakita? Hmm. Gagawin natin para makakita ka. Hmm. Ha? Oh, yan. Kita na kayo. O sige, lumakad ka na. Kasi alam ko. Ha? Saan mang... Dito ka dito! Tuloy!
Hindi ako makita eh.
Aha. Muna, pwede takabuyan. Walang kalaban-laban si Duga. Ang idol niyo, walang kalaban-laban. Kahit bitawan ko siya, hindi siya makalakad. Kasi tinaptapan ko yung mata niya. Pagbuksan niya yung gitap-tap sa... Gitap-tap ko sa mata niya. Ubos yung isa ka... Magasin sa katawan niya. Sige. Bilis-bilis mo paglakad mo. Baka maabutan tayo ng gabi. Ah! Morning bawat panggubaan dito. Ah, kita nyo na? Oh, ito yung Mount Panggubaan. Bilis! Bilis, bilis! Oh. Bilis! Dito! Sige, sige. Bilis! Ha? Kamong mga bulok ng mga viewers. Nagkaganito ang buhay ko dahil sa inyo. Hindi na kayo sumuporta sa akin nung una. Sinabihan ko na kayo. Kung gituloy mo niya yung, gituloy, tinuloy niyo pa yung pagsuporta niyo, hindi magkaganito yung buhay ko. Sabi niyo sa mga vlogger, ipapatay niyo ako, ah, asa niyo, sinong makapatay sa akin? Bigyan ko ng ano. Sige, lakad! Lakad ka, lakad! Kasi marami ko mga tagabantay dito. Hindi kayo maka ano. Sige, lakad nga lakad lang. Ano? Nakita mo ba yung paligid? Sabihan mo yung mga kasamaan mo. Ito na yung Panggubaan, Mount Panggubaan. Sige. Sige, lakad! Sige! Mahina. Tingnan yung idol nyo. Mahina na lumakad. Ito yung idol nyo. Mahina na lumakad yung idol nyo. Ha? Idol Duga. Oh. Ito si Idol Duga.
Sige, lakad ka, Duga, lakad ka. Lakad ka ng maayos para hindi kita sasaktan. Putang ina mo. Ano? Sige!
Ano ka, Bert?
Diyan kita ibabao sa may kuweba. Ha?
Bitawan mo.
Alam mo kuweba, oh? Nanay nakabutang da, paskin. Oh. Nakita nyo ba? Nabasa ba yung mga viewers? Kung utokan mo, ay utok kayo, mabasa nyo ba? Oh. Babasahin nyo lang. Sige! Diyan kita ilalagay, Duga. Kasi itong area na to, Duga, area ng mga area ng mga kasamahan ko. Sa kasamahan ko itong area, walang kahit sino makapasok dito. Ito yung Mount Panggubaan, no? Kita mo yung area. Pagsabihan mo, yung kasama mo, kung sinong makalukat dito, makalukat sa'yo. Magsabi ka lang sa kasama, no? Manawagan ka.
Patayin ka nila, Bert.
Ay, sus, hindi ko natakot sa kanila.
Papatayin ka nila.
Yung sumpit! Ah. Yung inasahan mo yung sumpit, may lason. I-try mo daw yung sumpit may lason kung tatama ba sa akin. Tangina ka. Sali ka ng mga kauban mo. Sige! Gilakad! Tangina ka.
Tangina mo rin.
Ha? Kanang sumpit! Tingnan natin ang sumpit kung putang ina ng sumpitan ninyo. Itong lokasyon, Mount Panggubaan. Papuntahan niyo dito, yung mga idol niyo. Kung matapang kayo, ito yung papatay sa mga idol niyo. Sige, lumakad ka, lumakad ka. Bilis-bilisan mo, baka mabutan pa tayo ng gabi. Akala ko, Duga, matapang ka. Matapang ka lang sa ibang tao. Ito yung daanan. Ito yung dinadaanan ng mga tauhan ko ng isang daan. Pagsabihan mo yung mga idol niyo, mga vloggers, mga burok. Pupungkuta ko sa mga ulo. Sige, bilisan mo.
Nakita nyo? Itong nagbabanlas dito sa may sapa, ang maliit may sapa. Pinapaalis ko lahat yung naghanap buhay dito. Nakikita nyo ba? May tao bang nakikita nyo? Oo. Pinapaalis ko kasi hindi sila magbigay sa akin ng ano? Anong gusto ko? Ha? Hindi sila magbigay sa akin. Pinapaalis ko sila. Sa akin ang lahat yung kapangyarihan, ang yung ano dito. Kabuhayan dito. Akin na lahat. Walang kahit sino makapasok dito. Ha? Sige Duga, bilis-bilisan mo Duga. Baka mabutan pa tayo ng gabi dito. Mahirapan na kayo maglakad.
Wala ko na rin, Bert.
Huwag ka nang magtanong. Kung ano ka, kung pagod na kayo, pwede kayo magpahinga.
Wala ko, Bert.
Pahinga lang kung pagod ka na. Ano?
Ay, wala ko, Bert.
Gusto mo makita ang buong paligid dito? Ha? Sige, buksan ko yung mata mo para makikita mo yung area dito, kung ano yung area. Ha? Kita mo yun? Diyan namin bina tinatambog yung mga tao. Oh. Tingnan mo yung area paligid. Tingnan mo yung mga paligid. Ha? Tingnan mo yung mga paligid. Oh, wag kang wag kang pan. Nakatutok yung baril mo. Tingnan mo yung paligid. Bigyan kita ng isang minuto. Tingnan ko kung makaalis ka ba dito. Oh, tingnan ko, tingnan natin. Pag-isip-isipan mo, ito yung mga paligid. Oh, nakikita yung mga paligid, mga viewers, yung mga bobo. Oh, ito po yung paligid sa Mount Panggubaan. Walang kahit sino dito. Oh. Sige.
Tulong!
Tulong, walang kahit sino makadungog sa boses mo. Hingi ka ng tulong, walang walang makadungog sa'yo.
Tulong!
Ha?
Tulong!
Huwag kaya, huwag ka ng planong ano. Kasi bangag yung ano, sibat ka. Sige. Harap mo nito yung mukha mo. Sabi ko sa'yo, Duga, isang minuto lang. Oh, ibabalik ko sa'yo. Sige, lakad! Isang minuto lang yun. Atay na. Lakad! Ha? Lakad pa ka din ah. Ano? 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 Ano, kalakad pa ka din ah. Ha?
Tayo na lang ako, Brad.
Mamaya na kita papatayin kapag matapos na. Ngayon, hindi pa kita papatayin. Nga, mamaya na kita papatayin kapag mako, mahuli ko na yung asawa mo at mga anak mo. Pati yung twenty-nine ka vlogger. Handa-handa lang kayo mga vlogger. Hindi lang kayo basta ano magbalantada para hindi ko kayo makikita. Nakikita mo ng location, Duga, kung nasaan tayo? Tulong gyapon. Kahit sino wala makarinig sa sinabi mong tulong. Kasi ito yung pinagpuntahan natin. Napakalayo yung area. Nandun sa taas. Makita nyo na kung kasi klase yung mga babae doon. Makita nyo kung sino talaga yung mga babae sa itaas. Doon ninyo maki makilala kung kanino yung asawa, yung mga babae doon sa itaas.